Ah, <laughs> basag ko.
Ano daw?
Ah, dito kami sa hagdan. Ilang hagdan to?
Bilang.
Oh.
Hindi namin, hindi ko pa Ha?
50 step lang to. 50.
Yun lang pala eh. Ang Chocolate Hills, 200 yun ata.
Na, taas na. Ano yung gamot na ba ni?
Oo.
Oh, ayan, oh.
Kumintang.
Gamot yan sa ubo.
Tama ba ni kumintang?
Tapos, lagnat.
Pwede yan, manik Medusa.
Uy! Hi! Hello! Taas!
Dito ba? Bata. Huwag mong biro-biruin.